Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Kahapon ay napanood nga natin kung paano pinatumba ng L A Clippers ang number one seed Cleveland Cavaliers. Dikit nga ito sa fourth quarter nang bigla na lang gumawa ng significant lead ang Clippers sa mga huling minuto ng game at ginawa nila ito sa tulong-tulong na effort. Sa game na ito ay nakita natin kung bakit delikado pa din ang team ng Clippers kahit na sila ay nasa eight seed lamang ng West. Una ay si Kawhi Leonard nga na gumawa ng thirty-three points, seven rebounds, four assists and four steals on five of six shooting sa three-point line. Si Kawhi nga mga kaibigan ay may playoff mode. Parang si Jimmy Butler nga siya na tahimik sa regular season, subalit wag ka na nga magugulat kung mag-average ito bigla ng thirty points sa isang playoff series while also guarding the best player sa kabilang team. Malaking dahilan sa playoff success ni Kawhi ay ang kanyang mid-range game. Ang one two dribble pull-up ay isa sa mga pinakamahirap depensahan sa mga I S O players. Sa playoffs nga na madalas ay napag-aaralan na ang buong opensa nyo as a team at kaya itong ma-shutdown ng kabilang team, kailangan mo nga ng isang player na kayang gumawa ng punto sa poste, mid-range, pinta at sa three points. At si Kawhi Leonard nga yon at proven na ito na hindi siya dinadaga sa dibdib sa mga big moments. Patunay na nga dyan ang dalawa niyang Finals M V P. Pangalawa ay si James Harden na tila ba bumabalik ang prime performance ngayon. Halos automatic na nga sa kanya ang twenty point double-double lately at hindi pa din nawawala ang kanyang husay sa pagpapasabit sa mga foul. At kapag na-check na nga ang play ng isang team, minsan just to break the momentum ay kailangan mo lang nga mapunta sa free throw line. Pamatay run nga ang mga pasabit ni James Harden. Si Ivica Zubac mga kaibigan ay very underrated player din. Kahapon ay gumawa siya ng twenty-eight points and twenty rebounds. Ngayong season nga ay isa siya sa mga best center sa N B A at solid nga siya sa mga pick and roll. Sa top eight ngayon sa Western Conference, debatable nga na siya ang second best center dito behind Nikola Jokic only. Matindi na din nga ang chemistry nila ni James Harden sa mga pick and roll plays. Andyan din ang mga wing defenders sa tulad nila Nick Batum, Ben Simmons at Derrick Jones Junior na kayang mag-switch sa multiple positions at malaking bagay nga yan sa playoffs dahil game of matchups nga ang postseason mga kaibigan. At andyan din ang mga shooters Bogdan Bogdanovic at Norman Powell. Bukod kay Zubac, Kawhi Leonard at James Harden, kapag uminit nga ang dalawang ito ay kaya din nga nila gumawa ng thirty points. At napakalaking bagay nga niyan sa playoffs. May mga games nga talaga na kakailanganin mo ang quote-unquote others to step up sa off game sa mga star players. At higit sa lahat ay may eksperyensado din nga silang coach kay Coach Ty Lue. Sa ngayon ay eight seed ang Clippers. Kung makakalusot sila sa play-in tournament at mananatili sila sa eight seed ay makakaharap nila ang O K C Thunder sa first round ng playoffs.
At posibleng mahirapan nga ang O K C sa experience ng Clippers. With five seconds remaining sa game clock, kailangan mo ng puntos. Mas tiwala ka ba kay S G A at Jalen Williams o kay Kawhi Leonard at James Harden? Kaya naman sa matchup na ito, may mga big advantage din talaga ang Clippers sa experience part na posibleng maging dahilan ng upset. Yun nga ay kung makakapasok sila sa playoffs. Sino ba sa palagay nyo magwawagi sa isang playoff series, O K C o Clippers?